Maraming nagsasabi sa akin na balikan ko daw itong viral bus. Dahil maraming haka-haka at mga balita na kumakalat dito. Abay, matagal-tagal na din nga parang hindi ako nakakapunta dito sa lugar na viral bus na ito. Kung naalala ninyo, dito tayo nag-trending-trending at dito tayo nag-viral. At ngayon nga, alibutin muna natin itong labas bago natin pasukin yung loob. Mapapansin ninyo, ang dami ng basag na bubog. Wari ko'y pinaglaruan ng mga bata. Iikutin nga natin itong viral bus na ito para i-update lang kung ano ang nangyari dito at makakita ng mga ebidensya. Sa totoo lang, ayaw ko talaga itong ikutin at ayaw ko na itong balikan. Dahil nga naman medyo nagasawa-sawa na din ako ba. Lalo na sa mga request ninyo, nagasawa na ako na balikan itong viral bus. At pagbungad ko sa pinto ng viral bus, may nakita na naman akong ebidensya. Nakita ko ang isang balat ng ebidensya na nagpapatunay na meron pa rin gumagawa ng kababalagan dito matapos mag-viral ito. Nakita naman ninyo, kapiraso nga lang, pero hindi ko sigurado dahil wala akong nakita yung mismong loob nito. Ang saya-saya, diba? At ngayon, napasukin na natin itong viral bus at nakita naman ninyo mukhang may naglagay niyan sa pinto. Nakita nyo, upuan diyan sa may pinto na yan. At pagpasok mo dito sa loob, medyo masakit sa ilong, parang bang may naamoy na ako nakakaiba. Hindi ko lang alam, tulad niyan, nandyan pa rin yung mga upuan. Pero malaking pagbabago yung mga basag na bubog dito, nawala na. At nakita ko naman, pasintabi sa inyo, may nakita kong sako dyan. Wari ko, hindi na ako matuloy doon sa ta sa hindi na ako matuloy doon sa dulo kasi may masangsang na amoy dito. Tulad ng nasa sako na yon. Hindi ko na alapit sa inyo. Wala ring pagbabago akong nakita dito sa taas. Ang nakita ko lang pagbabago, yung sako na yon. Hindi ko na alapit sa inyo ba? Pasok ako dito at natagpuan ko yung sako doon, nakakaiba yung amoy. Hindi ko na apilitin pang lumapit dahil hindi nyo rin nanaising makita. Nakita naman ninyo. Ayan, pumasok na ako. Ang pagkakaiba dito, may upuan na dito sa may pinto at basag na yung bubog. At nakita ko naman may mga bote-bote din dito. Ayan o, inainuman nila dito. Nagatungga-tungga sila dito kapag wala ako dito sa may viral bus. At nakita naman ninyo, dito rin sila nagamerienda-merienda. Nakita naman ninyo, May milk tea pa. Ang saya-saya. Dito nga sa gilid ng viral bus na ito, nakita naman ninyo ang windshield. Nakita naman ninyo, nilagay na dyan sa gilid. At itong mga basag na bubog mula dito. Punta ako dito para mapagbigyan yung mga kahilingan ninyong lahat. Ang saya-saya. At dahil sa nakita natin at sa masangsang na bagay na nandoon sa loob, walang sino man na ang nagnanais dito na pumunta. Dahil nakikita nyo naman yung amoy. Medyo nakakalungkot lang isipin dahil may mga gumagawa pa rin ng ganong kalokohan dito. 'Di ba? Ang saya-saya. Kaya ako nainis talaga ako sa mga taong gumagawa ng mga kababalaghan. Tulad niyan, grabe ba? Hindi naman makatarungan na lagyan ng kung ano-ano yon dyan. Dahil siyempre, hindi naman to atin. Bakit kayo magatapon ng mga ganyan doon sa loob? Ay nako, kung makita lang ninyo, hindi nyo na naisin na lapitan pa yon. Kaya ako, talaga hindi ako nagsisi na pumunta dito para may update sa inyo kung ano na yung nangyari dito sa may viral bus. Last na punta namin ay nung nakaraang century pa. Ang saya-saya. Sa aking paglibot nga ni dito, nakakalungkot isipin na itong viral bus na ito, talaga naman wala nang bumibisita at mga naga-tourist-tourist dito. Ah.